Ibabalik namin kayo sa inyong mga anyo. Hahanap kami ng paraan.
Ang hiwagang pumaloob sa kanila ay nanggaling sa mentala ni Sidapa. Siya lamang ang makakabalik sa kanila sa dati nilang anyo.
Ngunit hindi niya babawiin ang kanyang sumpa. Kailangan mo siyang kausapin.
Magayon, inihatid sa akin na hangin na parating na si Sidapa. Humanda tayo sa kanyang paglusob.
Huwag, Diwata! Hindi ko ibig makipagdigma, Diwata. Pagkat nakasagupa ako ng tunay nating kaaway.
Sino ang tinuturing mo na tunay mong kaaway, Sidapa? Sila ba ang dahilan kung bakit labis ang iyong panghihina?
Ang mga dayong si Juancho at Mariano. Kung sila'y pangkaraniwang lamang ay hindi nila ako mapupuruhan ng ganito. Ngunit higit na ang kanilang lakas. Pagkat naisalin kay Mariano ang kapangyarihan ni Burigadang Pada, Sinaklang Bulawan.
Na
Hinarap ko yung dalawa. Ngunit ako'y hindi nagtagumpay. At nakuha nila ang mahiwaga kong tagdan.
wala nang iyong kapangyarihan, Sidapa? Tulad ni Burigadang Pada Sinaklang Bulawan?
Kahit makuha nila ang aking tagdan, hindi nangangahulugan na napasakamay na sa kanila ang kabuuan ng aking kapangyarihan. Maaari pa rin akong umukol ng sumpa. Kaya't dito ako nagtungo. Para bawiin ang mental ang binigay ko sa inyong mga kasama. Inabawi ko ang sumpang ipinataw ko sa mga kasamahang diwata. Muling dumaloy ang buhay sa inyong dugo at bumalik sa dating anyo.
Maghunos dili kayo, mga diwata! Hindi na natin kaaway si Sidapa. Pinawalang bisa niya na ang kanyang mentala sa inyo.
Patawad mga diwata. Nagkamali ako ng aking kinatigan. Pinagsisisihan ko yon.
Tinatanggap namin ang iyong paumanhin, mahal na Sidapa. Magpahinga ka na, pagkat kakailanganin mo ang iyong lakas. Kailangan nating matuntun si Malaya. Tiyak na siya rin ay nasa panganib.